Silipin naman natin ang mga mahalagang naganap sa World Travel Expo na dinayo hindi lamang ng travelers kundi pati na rin ng mga exhibitors. Let's all watch this.
Summer na at parating na ang long weekends. May napili ka na bang destinasyon sa iyong summer getaway na affordable at pasok sa iyong budget? Kaya naman dahil sa hilig nating mga Pinoy na mag-travel at syempre sa discounts, naging matagumpay ang World Travel Expo na ginanap sa isang sikat na mall sa Makati. Dinagsa ito ng mga travelers at exhibitors. Nagsimula ang nasabing expo noong twenty sixteen at ngayong twenty twenty-four ay inaabangan pa din ito dahil sa mga exciting and affordable travel essential.
They have amazing packages also in Asian destinations and beyond with other partner airlines. And I encourage you to go here because there are also amazing deals from the travel agencies.
Tampok sa naturang event ang mga exhibit booth ng mga travel operators, hotels, airlines at hindi lang yan. May mga bagay ka pang mabibili na maaari mong pakinabangan sa mga travel mo sa murang halaga.
For them, it's promoting their company. At the same time, of course, yung volume ng number of uh, visitors that will visit them. So aside from promoting their products and services, yung mga lowest accommodation, they can get a partner. So mas maganda yon, parang nagne-network ka na rin with other companies to build your network.
Sa panahong may kamahalan na ang bilihin, may way pa din tayo upang ma-enjoy ang summer na hindi butas ang bulsa. Nakatulong na tayo sa ekonomiya at turismo, mapapa-love the Philippines ka pa.